Hey, what's up mga friends? So ngayon, magluluto tayo ng adidas ng manok. So ngayon, gigisa muna natin yung bawang. Then, sibuyas. Sibuyas. Then, luya. Para hindi siya malansa. And then, siling haba. Ngayon, ilagay na natin yung ulo ng manok at adidas. So, masarap to pampulutan. So, lagay lang natin. Pero dapat, ano, kahit malinis tingnan siya yung ulo, dapat pagdating sa bahay, linisan natin ng maigi kasi, syempre, ilong yan eh. So, andyan yung medyo may mabakterya yan. Dapat linisan ng maigi. Lagyan natin ng asin. Ayan. So, lagyan natin ng laurel. Then, dagdagan natin ng toyo. Kasi adobo nga to. Tapos, halugayin na natin. Lagyan natin ng sabaw para, siyempre, para mas sarap. Para may sabaw tayo. So, dagdagan mo ng tubig kung gusto mo maraming sabaw. Depende sa trip mo.
So, ayan, lagyan natin ng paminta.
Wow! Ang sarap ng luto ko daw.
Ayan. Halo-haloin na natin. So, tapos mamaya, lagyan natin ng suka at asukal para medyo masarap. Then, ayun, lagyan natin ng konting asukal para medyo manamis-namis siya. Sa yung ano, hindi kami naglalagay ng Magic Sarap or Vetsin. Kumbaga, ito na yung medyo pampaano niya, pampalasa. Ayun, subukan natin kung okay yung lasa. At ayun na nga, medyo maanghang siya kasi sa siling haba. Akala ko yung siling haba is hindi siya masyadong maanghang. Maanghang pala. Ayun, lagyan natin mamaya ng suka para mawala yung lansa. Di ngayon, lagyan natin ng suka na Wilkins. <laughs> Bago yung suka ng Wilkins ngayon. De, joke lang. Konti lang para hindi maasim. So, haluin lang natin. Medyo maasim-asim na. Din shout out pala dyan kay Sir Paul. Dyan sa Kalibo Police Station, sa laging panonood. Kay Ninyo, dyan sa Mabilo. Kay Sir Kadabos, dyan sa Guimaras Police Station, hello. Sa panonood lagi. So yan, malapit nang maluto. So masarap yan, pulutan. Or ano lang, pang chill-chill lang, kain-kain lang.
Ang sarap yan.
So ayan, luto na. So ano masasabi mo?
<laughs> Masarap yan.
<laughs>
Sarap pulutan.
So ayan, kukunin na natin. So hanggang sa muli, mga friends. Bye-bye.